Unang-una po ay humingi kami ng paumanhin uh, sa kagustuhan lamang po ng ating uh, gobyerno na matugunan ang mga pangangailangan ng ating mga farmers. Pero hindi po nangangahulugan na mababa po ang aming pagtingin sa inyo. Mataas po ang respeto namin sa inyo. Kung wala po yung masisipag natin farmers, hindi ho mabab- hindi mabubuhay ang ating bansang Pilipinas. Kayo po yung nagsasakripisyo. Ano man po ang inyong kay, ang inyo pong sama ng in- inyong dinadala na bigat ng inyong kalooban, nandyan pa rin po kayo nagtsatsaga at nagsasakripisyo para po sa ating kababayan. Kaya sa amin pong lalawigan, tinuturing po namin kayo bilang mga magulang namin dahil kayo po yung nagpapakain sa amin. Kaya mabuhay po kayo. At uh, hayaan niyo po, gagawin po namin ang lahat para matiyak na ang kapakanan ng bawat farmers dito po sa ating bansa ay talagang maproteksyonan natin, hindi lamang po sa larangan ng mga programa na inahatid ng ating Department of Agriculture, kundi lalong-lalo na na mapataas natin at maging maganda at maging maginhawa ang buhay ng bawat ng magsasaka. Uh, yun lamang po, Mister Chair. Maraming salamat.